Hello, good afternoon mga kapatid. Nandito na naman si Malou Delosantos para magbigay po ng reaksyon dito kay Rochelle at Roel of Malalag. Kasi ito po, bibigyan natin na itong comment ng isang basher o viewers na talagang hindi ko lang alam kung bakit ganito siya, kagalit na galit siya kay Rochelle. Mga kapatid, ito po ang pangalan niya ay si Roslyn. Ang kanyang pangalan. Ang sabi niya dito mga kapatid, si Rochelle daw social chamber. Pahilod agad kay Awi. Yan. 'Di ba nung sila po pumunta sa mga kapatid sa Malalag nung kasama si Rochelle, 'di ba? Nag-swimming sila at si Rochelle po ay iniluda ni Kalingap Awi. Binigyan na naman po ito ng mga kahulugan ng mga itong tao nga ito na hindi natin alam kung ano bakit sila ay galit na galit dito kay Rochelle na wala naman sa kanilang ginagawa, di ba mga kapatid? Itong si Roslyn, di ba? Ngayon mga kapatid, ang sabi niya, nagagamitan sila ni Ruel at si Rochelle. Paano po natin masasabi mga kapatid na silang dalawa ni Rochelle at ni Ruel ay nagagamitan? Sa papaanong paraan? 'Di ba? Kaya kami mga kapatid, hindi ko lang talaga maalis, maisip dito kay Roslyn na bakit nasasabi niya ang mga bagay na ito na hindi naman siya ang kasama ni Roel of Malalag. Binibigyan lang nila mga kapatid ng mga issue o kahulugan ang lahat ng mga ginagawa ng nito ni Ruel kay Rochelle. Siguro po talaga ay malaking tama nito sa ulo. Di ba? Kung walang tama ito sa ulo mga kapatid, itong si Roslyn, siguro naman o malaki ang gusto kay Roel of Malalag. Di ba? Kaya po siya galit na galit kay Rochelle dahil po si Rochelle ang minahal ni Roel of Malalag. Kaya siguro sila po, itong si Roslyn, ay ang laki ng inggit kay Rochelle. Kaya alam niyo mo mga kapatid, ako ay bakit niya sasabihin si Ruel at si Rochelle ay nagagamitan? For what? Diba? Kaya alam niyo po mga kapatid, dito binibigyan ko siya ng reaksyon kung papaano ang isang kagaya nito ni Roslyn Na dapat maghinay-hinay, kung mag-comment man ay kung talagang may gusto ka kay Roel of Malalag, ipakita mo na may gusto ka, na irespeto mo kung anong mayroon si Roel at si Reychelle. Kung mahal mo si Roel, magpalaya ka. Tanggapin mo ang katotohanan na si Reychelle ang mahal ni Roel of Malalag. Di ba nakakasakit yun, yung mababasa mo ito? Magdalena, sabi ni ay Reysan. Magdalena daw si Reychelle. Alam niyo po ang Magdalena, mga kapatid, kanta yan. Ang nagkanta niyan ay si, kung hindi ako magkakamali, ay si Freddie Aguilar. Yung Magdalena, ikaw ay sawing palad. O, ganun po. Ang alam niyo po ang kahulugan ng Magdalena, yung bang mababa ang lipad, tapos yung nagtatrabaho sa kabaret na walang pangarap, walang ano na, ang alam ko po, yung nagtatrabaho po dyan sa mga club, ang Magdalena na mababa ang lipad. Pero si Reychelle po, malaki ang kanyang pangarap. Nag-aaral, napakatalino niya. Laging first honor po si Reychelle Morales. Bakit natin sasabihin na isang Magdalena? Diba? Ang isang Magdalena, alam ko po yung kanta talaga po yan. Kaya po mga kapatid, wag natin paparatangan na hindi maganda si Reychelle Morales dahil hindi naman po siya si Magdalena. 'Di ba? Dahil isang kagaya niya, nag-aaral. Laging honor. Paano natin masasabi siyang Magdalena at siya po ay may pangarap sa kanyang buhay? 'Di ba? Kaya wag tayo po basta-basta magsasabi. Ang sinasabi mo, Magdalena, sabi ni Rizan. Sabi mo dito, Rizan, wala ka talagang yung respeto dahil Rizan, naglalambingan, naglalandian. Isang kagaya ni Tatay Rizan, ang isang magulang, sasabihin ba ni Tatay Rizan, naglalandian sila dyan sa bahay nila? Di ba hindi naman dapat yung sasabihin, bilang isang magulang, di ko kayang sabihin niya na sa aking anak na naglalandian sila dyan sa bahay nila. Talaga. Kaya alam niyo po talaga sa totoo lang, itong si Roslyn ito ay ang laki ng inggit. Siguro ito po ay may sira ang ulo na alam na alam niya na na si Reychelle at si Roel mayroon silang plano sa buhay, may pangarap, malaki ang pangarap nila. Bakit natin pararatangan lagi na ganito? At sasabihan mo, si Reychelle, Magdalena. Alam ko po ang Magdalena sa kanta yan ni Freddie Aguilar na mababa ang lipad. Hindi naman ganun si Reychelle.
'Di ba? Kaya tayo po mga kapatid ay huwag tayo po na basta-basta magsasalita o magpaparatang sa isang tulad ni Rochelle at ni Roel of Malalag na sasabihin nyo pa nagagamitan. Hindi, walang gamitan. Nakikita natin kung paano po nagmamahal si Roel of Malalag dahil nagbibling-bling po ang kanyang mga mata. 'Di ba mga kapatid? Kaya mga kapatid, hayaan natin kung ano po ang kanilang desisyon sa buhay nila bago ka magsalita na sila po ay nagagamitan, ay makikita nyo po sa kanilang mga mata. Kung talaga sila po ay nagagamitan, malalaman natin ayon yun sa kanilang kalagayan. Dahil ang isang tao, kung ayaw mo sa isang ano na ginagamit ka lang at linuloko ka lang, malalaman mo po yan sa mga mata na hindi ka makatitig. 'Di ba? Pero si Roel of Malalag, nandiyan nagniningning po ang kanyang mga mata pag tinitingnan niya po si Reychelle Morales. 'Di ba? Kaya po please lang talaga. Kung talagang mahal mo si Roel, irespeto mo po kung ano ang desisyon ni Roel at wag mong sasabihin na nagagamitan. Please lang. Para po wag kang madamay dito sa kung anong issue na ginagawa mo na ito si Roselen. Kaya mga kapatid, basahin muna lang natin at intindihin natin at wag naman tayo mangbabas na ganito na sasabihin nyo Magdalena. At pati yung ginagawa ni Kuya Awi nung sila'y pumunta sa Malalag na iniluran niya si Rachel, kahit nga po si Trixie, iniluran din ni Tatay Rizan. Ngayon bibigyan nyo ng kahulugan. Hindi dapat. Kaya mga kapatid, please po, suportahan natin po si Ang Rochelle at patuloy lang tayo magsuporta dito kila Kuya Val Santos Matubang bilang isang kalingap at lalong-lalo na po kila kay Kalingap Rab, kay Roel of Malalag at sa Team Organic. Maraming salamat po at si Joey the Great po, suportahan natin. Maraming salamat. Paalam, we love you so much. Bye-bye!